What is up yung mga bay? Welcome again dito sa ating munting channel. Happy and blessed Sunday sa inyong lahat. Araw po ng linggo ngayon. Kaya lang ito, nandito pa rin, nagtatrabaho pa rin si ako kahit na linggo. Kaya lang napag-isip-isip ko minsan, kahit na binubuhos mo na lahat ng araw mo sa trabaho, kumbaga 7 days a week na nasa trabaho ka, sa uli-uli ang ending, kinakapos pa rin, ano? Kapos pa rin sa mga gastusin, mga basic na pangangailangan sa bahay dahil sa napakamahal na ng mga bilihin ngayon. O at least kahit papaano mayroong magagamit para sa mga basic needs ng family. Pero when it comes to yung medyo makakaluwag-luwag kahit papaano, mukhang napakahirap lalo kapag ano lang tayo, casual employee o minimum wage employee. Pagdating ng payday, wala nang matira, payslip na lang. Kaya to be honest, naghahanap din tayo ng mga ibang source na posibleng pagkukuhanan, ano? O tayo ng extra income kahit papaano. Kaya naisipan ko mag-vlog. Actually, hindi naman talaga yun ang purpose ko primary. Ang reason ko kung bakit ako nag-vlog kasi is gusto ko yung ginagawa ko. At saka, secondary reason kung bakit ako nag-vlog, eh, umaasa din ako kahit papaano. Maging real talk na lang tayo rito, sa totoo lang. Umaasa din ako kahit papaano mamonetize balang araw. Baka sakaling sa pamamagitan ng paggagawa ng mga video. So yun mga bay, ano, baka pwede namang i-support nyo ako rito kahit papaano, kahit simpleng like lang. Mag-subscribe sa channel na ito, napakalaking tulong na sa akin yan para mag-grow dito sa YouTube. At dito naman, pinipilit ko naman na kahit papaano makapag-upload ng mga may sense na video, no? Yung mga informative, how to unstyle, reaction, commentary, etc. So sa ngayon, hindi pa ako sigurado ano ba talaga ang specific niche ng channel ko. Kasi nasa starting point pa lang ako na gumagawa ng mga random videos. Tapos ino-observe ko pa kung alin ang mga video na may potential na mayroong manunood, ano? So yun lang guys, maraming salamat sa panonood at saka kung sakaling hindi ka pa nakapag-subscribe, libre naman yan, walang bayad. So see you in my next video upload mga bay. Maraming salamat!